Kakatuwang pangyayari guys, yung tama-tama lang nang pumalaot kami, hindi masama ang panahon. May alon pa rin siya pero hindi malalaki guys. Sumabay sa amin yung ano guys, yung maraming dolphin. Makipag-unahan talaga yan guys, doon sa unahan. Doon lang ako nakamasid sa kanila, nakaganyan. May butas pala rito sa likuran guys, parang bumbiro. Psst, parang nang nagpataas ang tubig dito sa likuran ng ulo niya. <laughs> Natutuwa ako doon sa ano, nakamasid lang ako ganyan. Makipaghabulan talaga guys, talaga yan, yung mga dolphin. Testingan nyo kung nakasakay na kayo ng malaking barko. Kaso sa malaking barko hindi kayo makapunta doon sa unahan, mga kargo na kasi yun. Yung sa unahan sa pilot house, hindi kayo. Sa amin, sa makababa kasi kami doon sa pinakadulo ng unit namin, makita namin yung ano, yung dolphin. Nakipag-unahan sa amin. Nang sa unahan, may nakita na rin akong ano, yung parang malaking isda. Pero hindi mo makikita talaga yan guys. Parang ano lang siya, hindi mo makita ang buntot. Likuran lang, nakaganon siya, oh. Malalaki, balina pala yun guys, balina. Hindi mo makita ang balina sa laot. Makita mo lang yung pumunta doon sa dalampasigan. Yung makita mo sa mga balita, yan. May mga sakit na yan, matanda na siguro yan sila. Pero kung sa laot, hindi mo yan makikita. Makikita mo sila yung likuran lang, makaganyan lang siya. Matagal ako sa laot, hindi ko nakita yung buong buo ng ang balina na malalaki. Dito lang, likuran, hindi ko nakakita ng buntot. Hindi rin ako nakakita ng ulo ng balina. Nakita mo yan dito na sa dalampasigan, pag dumaong na na may sakit na sila. At saka sa Palawan guys, pumunta rin kami dito. Pinabayaan ako ng mga kasama ko doon sa Palawan. Nagtaka ako ba't sila hindi humuhuli ng isda. Mga butanding pala yun, yung nakapuntik-puntik na puti. Hindi man kakain yun ng ano mo. Yung halimbawa huhulihin mo, hindi man talaga mahuhuli yan kasi hindi yan kakain ng malaking isda yung mga butanding na yan. Maliliit pa lang mga isda yan, hihigupin lang nila kasi malaki ang ulo. Hinahabol-habol ko guys, punta ako naman doon sa hulihan. Sige, sabi ng kasama ko, sige habulin mo, habulin mo, makukuha mo yan. Yun pala, inuuto-uto ako guys, hindi pala <laughs> kumain yun ng isda <laughs> ng malalaki. Langya doon. Doon sa Palawan yun. Sa Palawan rin nakita ko ng ano doon, yung mga pusit na malalaki. Sabi ng kasama ko, testing ka magkuha ng pusit. O, binigyan niya ako ng gano'n, parang saranggat siya. Saranggat sa dito sa Mindanao sa amin. Iitsa mo lang yan gano'n, itapon mo lang.
Tsaka hilain mo, makukuha na yan sila kasi susunod yan, eh, susunod. Dito maganyan, oh, ganyan. Kaganyan sila, makukuha mo na sila. Nang itinapon ko guys, lang niya, parang sinalo guys. Hindi na mabigat yung nylon ko, yung panghuli ko. Saan na yun? Saan na yun? Ayun pala. Nakats pala nila guys. <laughs> Akala ko dito lang sa kuan ang mag-catch ng bula. Doon sa laot, mag-catch ang malalaking pusit. I-catch nila yan yung tinapon mo. Akala nila ano yun. Hilain mo na siya kaagad. Nang hinila ko guys, yung pinaka ano niya, yung maitim, dito sa mukha ko talaga guys. <laughs> Malalaki talaga yan guys. Oh, yan lang muna guys. Yan ang pangyari doon sa Palawan namin, nakakatuwa. Thank you, thank you for watching. Sa sunod naman, may karugtong naman to. Good vibes muna tayo.